Oo, lalalaki. Taba oh.
Wow, ang laki.
Oh, di ba? Ang dami. Wow!
Hmm.
Sarap.
Tulungan ko si Bilog. Ayun oh.
Ayun, ala.
Yan, ang laki.
Laki-laki niya. Buti nakakita ko ang laki. Ya. Ya. Uy, ito pa. <laughs> Yes. Ya.
Hmm.
Ayun, sa dulo lang.
Ay pa, apo. Dami ah. Ito pa, ito pa. Hinanap ko ang mga puno nila para makita ko.
Ang haba ng ugat oh.
Hmm. Wait lang, hanap pa ako ng ugat.
Oh, ito Bilog oh.
Hmm.
Nasa dulo.
Ayun, sakto. Ari.
Kailangan sunsunin yung ugat sa dulo.
Is. Ya. Ya.
Hmm, ang laki.
Hala!
Kahukay din. Meron din. <laughs> Sa isang puno, dalawang piraso na sakto lang panglaga.
Liit. Si Jinky Wakyot.
Yan, anuin mo, kayan mo. Sa dulo ng ugat meron. Ayan mga kabukids, nandito po tayo sa may ano to, Bangalog.
Ayun.
<laughs> Tinanamnan po kasi namin to ng kamoting bagi nung pagkatapos ng tagulan.
Ya.
Eh, sa ngayon, tuyot na tuyot na po sila at saka dahil magpapagawa po kami dito ng bahay nga, kakailanganin namin tong maghukay dito ng buhangin. So dito po kami kasi kukuha ng additional na buhangin para dun. At wala eh, kakailanganin na namin tong tanggalin kahit na kulang pa sa edad. So yun, nakakakuha na rin tayo ng kaunti. Medyo maliliit pa.
Wagab.
Uy, yun, laki oh. Oh, <laughs> di ba? Nakahukay.
It, lagay ko it lang.
Oh, yan. Gagawin po natin yung merienda mamaya. Anong gusto mo? Bilog na merienda.
Mm.
Anong gawin natin dyan?
Inihaw to.
<laughs> Lasay mo na nasa isip mo.
Iniihaw.
Gagawa po tayo mga kabukids ng kamote con yelo. Yun oh. Sabor yun. So yan, hukayin na muna natin to mga to.
Ito ah. Sabi ko nang nakuha siya ng ibo.
Kay Bilog, ano, inihaw con yelo.
Mm. Yehey! Mm. Wait lang. Ayun. Hmm. Hmm.
Wait lang. Hanap pa tayo.
Kailangan maano mo mabuti kasi sayang oh, ito may laman oh.
Hanap pa tayo sa name.
Oh, tignan mo. Ang layo ng ugat niya. Baka may naiiwan eh sa dulo. Oh, pwede na rin. Ito nga yung masarap eh. Oh, tignan mo. Ang cute. Tatlong bulilit. Going bulilit.
Wow!
Wow.
Yeah. Yeah. Hmm?
Malilinggit. Pero masarap ang laga.
Malilinggit. Yeah. Yeah. Oh.
Mm.
Ayun pa. Ito, thank you.
Sige, okay lang.
Oh. Wala na siguro.
Agwat-agwat kasi tayo eh. Kaya hindi nyo nakikita eh. Tignan ninyo ako. Tabi-tabi.
Tabi-tabi po.
Tabi-tabi, hindi tabi-tabi po. Tabi-tabi po ka dyan. Tinawa na ka tuloy ng itik. Sabi niya, ha ha ha, si Bilog, nagtabi-tabi po.
Wow!
Ayan, dami rin. Kung saan saan lang napupunta. Pipitasin na lang natin. Yung ugat malalaki eh. Pwede na siguro ilaga. Oo. Ayos.
Mama.
Etong partner ko rin, hindi makahanap ng um, puno.
Tagahanap.
Ako tagahanap. Ito, oh, meron yan. Oh, ito, sabi ko sa'yo eh.
Yeah. Yeah.
Mm.
Yeah.
Yan. Mm. Malaki na rin.
Oh, wow.
Ah, catch! Catch!
Ito.
Shoo.
Wastig.
Akin, di ko na siya.
Hindi ba, chef? Hindi ka pa pwede maging ano, basketball player.
Kailan ba natin tinanim to?
Siguro dalawang buwan na rin, di ba?
January yata, no?
Oo. Kulang pa sana. Pwede na yan. <laughs> Pumangit na rin po kasi yung dahon niya mga kabukids dahil nagka, ano, dumami yung kulisap. Yung pangat ba?
Insekto. Pangat!
Eh, eh, yung kumakain dito sa dahon nila, yan o, butas-butas. Yan po ay pangat.
Pangit.
Yung isa naman, pangit.
mm.
Ngek!
Joke lang.
Yeah.
Sino yung gino-joke namin? Hindi nga ni joke.
Hmm.
See, nakaano na tayo? Dalawang kilo.
Dito oh.
Paghakot ka dyan, meron pa dyan?
Oo.
Okay.
Ito po ang kailangan namin doon sa sementohin namin, no? Buhangin siya.
Hala, meron palet dito.
Kaya tatanggalin na natin yung kamote.
Titingin ki ba? Ako kanto ka to.
Shout out mo si Mama B. Mama B, kamusta ka dyan?
Mama B, kamusta ka dyan? Di ka pa mauwi? <laughs> Meron na nga, tama.
Oo, di ba?
Saan? Ayun.
Oo.
Dami ah.
Dami yan. Lugi tayo dito sa timbangan.
Mi.
Ano, pagod na? Hindi pa nga natin napupuno yung basket.
Ah, Ito, pupunuin natin ito. O yan, lagay mo yun. May nahukay ka na ba dyan?
Wala pa. Gaya pa ako ng ugot eh. Ugot, ugot.
Laman ang hanapin mo.
Hmm? Hila-hilay ko to. Baka may makita ko ugot. Yeah.
Hilahin mo lang katulad nito, may laman to. Oo. Nasaan na ang laman? Ayun oh. Kumpula na naman. Sayang oh, kung ano pa natin.
Ate Jinky, gata Ate Jinky.
Mm.
Ante?
Sige, hilahin mo. Meron yan. Hilahin mo.
Hmm?
Mm, sabi ko sa'yo meron.
Saan?
<laughs> Ayun.
Ish. Hindi ko makita.
Ang liit. Meron pa yan. May kapatid yan. Tingnan mo ha. Oh, sabi ko sa'yo may kapatid eh. Hanapin mo yung nanay nila tsaka tatay. Meron pa yan.
Meron pa yung tatay at mama. Ito yung nanay.
Ang liit naman ng nanay nila.
Okay lang.
Oh, ito. Kambal.
Ay, ito yung nanay, ito yung tatay. <laughs>
Lagay mo dun.
Payatot. Saan?
Tulungan mo ako dito. Dali. One, two, three. Yeah.
Eh.
Mm. Meron?
Ay, ito na. Eh?
Baka may ginto.
Ginto. <laughs> Tingin ako ginto.
Anong pipiliin mo? Ginto, kamote?
Ginto.
Ginto.
Mas malalo na ang ginto kaysa sa kamote.
Bakit ginto?
Siyempre, maganda ang ginto. <laughs> Yung kamote, masarap din pag kinakain mo.
Ano bang meron sa ginto?
Diamante.
Diamante.
Ma, ano, malinis, makinis. Kinis siya.
Sa ginto pala may diamante ah.
Aray.
Anong gagawin mo kapag meron kang gintong nahanap?
Ay, di kukunin mo.
Tapos,
Idi bibenta mo para makabili ka ng kotse.
makabili ka ng kotse. Aba, ayos ah.
Ang tanong, marunong ka ba?
Kotse pala yung kaagad bibili ni Bilog pag nakahukay daw siya ng ginto.
Ang tanong, ang tanong, marunong ba ang mag-drive?
Akala ko bibenta niya para makabili ng kamote.
Yeah. Ooh, lalalaki. Taba oh.
Wow, ang laki!
Yeah.
Bah, ba't ikaw nakakuha?
Ang laki.
Taba.
Ako hindi pa nakakuha ng ganyan ah. Swerte mo rin ah.
Siyempre.
Okay, akin to mamaya.
Akin yan. <laughs> yung, yung ilan ang nakuha, yun na ang kakainin niya. Ilan yung nakuha akin, madami-dami din.
Naku, lubi ako dun ah.
Ate Jinky wala.
Pero kay Ate Jinky, madami-dami rin kasi nga tinulungan niya ako.
Punuin lang natin to.
Kahit di na.
Kailangan hanggang dito. Ilagpas.
Makuha lang natin yun nandito sa kukunan ng buhangin na agad-agad. Para yung ibang matitira, ano natin, iwanan na muna natin. May pang merienda-merienda tayo habang gumagawa ng bahay.
Okay.
Dito lang kasi yung una nating ano yun eh.
Bahay ko.
Kukunan ng buhangin. So yun dyan, di pa naman magagalaw.
Ah.
May tabilog ako nimo dito.
Ay.
Oh.
Ito na yun. Ayun ang Ah!
Eto may puno.
Ah!
Ilan kayang laman nito? Bilag, hulaan mo kung ilan yung mabubunot ko dito.
Hindi ko alam, di ko nga nakikita eh.
Kaya nga huhulaan mo.
Nahula.
Si Jinky ah, cute.
Mm. Tingnan natin.
Aww.
Naku, wala.
Naku, wala.
Walang laman.
Hello.
Ha?
Napuputol. Yung iba naiiwan, napuputol.
Ate Jinky, ako may nakuha.
Pag malaki yung laman niya at hiniklat mo, naiwan, napuputol siya. Kaya kailangan natin ganunin, no? Halukayin.
Sagrawin natin pagtapos. Parang sibuyas.
Ano ko?
Nananagraw.
What? Ay, ito. Sabi. Ay. So,
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9, 10.
Oh, marami nga.
Oh, di ba? Ang dami.
yeah.
Sakto lang panlaga-laga.
Ate Jinky, tulungan na ako. Sabi ko, hala.
Bakit ay? Malaki ba yan? Malaki ba yung nahukay mo dyan?
Ay, ito. May dalawa ako nakuha.
Aroy, naputol. Sayang. Nap ito, naputol.
Aroy. Ah.
Yeah.
Mm.
Ito, Ate Jinky, oh, hindi ko na makuha. <laughs>
Oh, ang dami.
Yan dalawa. Wow, cute! This is so cute.
Naka-English ah.
Ano sabi?
This is a cute. <laughs> A cute.
cute, cute, cute. Ay.
Ito pa yung kamote, cute.
Ano to?
Meron pa yan, bilog. Tignan mo.
Ano kasi to? Gigil ako dyan eh.
Ano lang yan? Ipis lang.
Hila-hilahin ko to. Kamote.
Kamote? Bilog din.
For today's video.
Kasing bilog ni bilog.
Ba?
Uy, nakahukay ako. oh.
Ayan na yung tinanim ko. Oh, meron to.
Hello ito. Hello.
Wow! May nahukay din akong malaki.
What did you ka?
Mm. Palakihan tayo. Oh, mas malaki sa akin.
It, ito ang pinakamalaki. Wow!
Nahukay ko yan eh.
Bakit nun? Ako nakahukay. Ina, ina, an.
Wala.
Wala man lang ah. Baka naiwan. Ay, ayaw niya rito. Ayun oh, sa gilid. Maliit.
Meron?
Naiwan. Ayan.
Oh, yan.
Yung pala naiwan, napuputol nga.
Ang laki nito.
Hmm.
Mm.
Iba na ata ginagawa mo dyan ah.
Ha?
Iba na ata yan ah. Ba't na iri-iri ka na?
Eh, kinukuha ko. Pinapapasok ko sa
Todo puwersa ka na dyan ah.
Action.
Bilog oh.
Hmm. Hmm.
Wala, may naiwan pa eh. Ito oh. May naiwan pa, malaki pa.
Nilampasan ni Bilog.
Oh.
Nako, mas malaki na sa hukay ni Bilog.
Mm. Wala na, na, na ano na siya, nalagpasan na.
Oo.
Ha? Ano wala? Ayun, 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 hindi.
Anong English ng kamote?
Kamote.
Kamote? <laughs> Sweet potato.
Tama. Wait lang. Wait lang, wala ba?
Oh, marami pa naiiwan, no?
Wala na. Ah.
Hinukay na. Ilan yan?
Lagay mo dito. Sige, dalawa tayo mag-ano dito, buhat. Eh.
Oh, dami. Iwan lang. Kailangan lang sa grawin, no? Hmm, kadalawa na ako malalaki. Tingnan natin, may mga naiwan yan eh. Oh.
Iya, bigat.
Ayan, ang dami pa natin mga kabukids na hukay dun sa pagsagraw. Oh. Ayan, natapakan mo.
Ay.
Oh. Dami na. Dami ang ating nakuha.
Sobrang dami, di ba? Ayun pa, naipit.
Okay, tara. Lutuin na natin doon sa ano, ilalim ng puno ng duhat. Ipahiwalay natin yung medyo malalaki mga kabukids. Dahil yan yung gagamitin natin para madaling balatan. Mm.
Me. Eh, eh.
Tawag ka na ng baka. Sigaw na yung baka mo.
Hindi ko yung baka. Iba yun sa iba yun. Sumbong kita sa ID. Sa may-ari. <laughs>
Ingatan mo ha, baka mabalatan yung daliri mo.
Ginagawa lang natin mga kabukids na cubes yung ating mga laman ng kamote. Bago po natin lalagayin para lumambot. Lakas ng hangin.
Sarap. Maligo.
Kunwari.
Kunwari, naliligo.
Ay, lagyan natin ng tubig kasi mangingitim.
Mm.
O, tingnan, hindi nalagyan ng tubig.
Nangitim.
Nangitim tuloy.
Ako rin. Oh no!
Oh no.
Daming dumi oh.
Ikaw ba naman yung naghawak niya kanina eh?
Masarap na kamote yung kulay orange yung laman. Matamis.
Mas matamis ba yan?
Oo, mas matamis yun.
Yung orange. Asuka lang.
Ano pang kulang?
Gatas.
Tsaka?
Kape. <laughs>
Hindi dyan, pag ginawa natin itong manatamis, hindi sa kape asukal.
Yellow.
Ano yung gagawin natin? Nung nakaraan, di ba, nag-ano tayo, nagpakwan? Ano yung ginawa natin sa pakwan?
mm, mm,
Pakwan con?
te.
Konti.
Pakwan konti.
Con yelo.
Kunyelo.
Pakwan konti.
Konti ang pakwan.
Kunti lang daw kasi yung natikman. <laughs> Kunti lang daw kasi natikman niya. Kaya pakwan konti.
Ngayon, ang gagawin natin, kamote con yelo.
Ngayon, kamote konti.
Hindi ko na shot. Hindi mo na shot. Sa chinilas lang.
Tama ko pa ako.
Chinilas lang.
Oh, ulit, ulit. Ayan mga kabukids, luto na po yung ating pinakuluang kamote. Kaya ngayon, lalagyan na po natin ng asukal. Tatanggalin lang natin yung kanyang sabaw. Nagtira lang po ako ng konting tubig. Para hindi dry. Sarap to bilog, matamis.
Patingin daw.
Mamaya na eh.
Okay.
Gusto mo lagi agad, tikim agad. <laughs> Mamaya maya. Minanatamisin natin to mga kabukids. Bago po natin lalagyan ng gatas at saka yelo
Para mas masarap.
para masabor.
Masarap ang kanan.
Tatlo lang man?
Ito pa.
Ako lang hindi nakasama yung isa eh.
Ikaw.
Si mama hindi kasama.
Sino ang kamo? Sino kung hindi kasama?
Sabi nga tawag-tawag ako, bawa ko hindi makasama.
Kaya kasama ka rin. Lalagyan ka ng yelo.
Kanina niya pa nga hinihintay yan eh.
Init nga.
Ang
Oh, okay. Pwede na yan. Lamig na yan. Yan natin ng kamote.
excited na ako.
<laughs> Excited na talaga siya.
Mainit mga kamote.
<laughs> Nagsama.
Pinagsama, maligamgam.
Sarap marami. Oh. Tapos lagyan natin ng gatas. Siyempre. Wow.
Mmm. Sarap.
Sarap. Okay.
Sakto.
Sarap.
Parang sarap.
Di ba? Masarap na.
Kasi kami bata.
Palamig po tayo mga kabukids.
Baik ang panahon eh.
Mainit ba? O gutom ang panahon.
Gutom.
Mm. Baka mahigop ko kayo mga kabukids. <laughs>
Hmm, puka.
Ayaw pa siya. Um.
Sarap ah.
Gusto ko pa ng kamote.
Kulang kayo dyan ng mga kamote pag kulang. Inggitin mo si Mama B. Mama B. <laughs> Inggitin mo si Mama B.
Eh, Mama B, wala ka dito.
Oo. Masarap Mama B oh.
Mm.
Shout out sa'yo, uwi ka na.
Sasunod.
Napasarap yata ang bakasyon ah.
Masarapan sa perto.
Alam mo bakit nasarapan siya doon? Wala daw kasi makulit doon.
Bakit?
Walang stress. Maghukay ka bilog. Mhm.
Kalalaki nga ng kuha niyan eh.
Para na rin tayong naghalo-halo.
Sarap din eh, no?
Mm. Mm, kamote.
Ay.
Unlimited ano, sahog.
Nako, hindi. Parang lumamig ang hangin ah. <laughs> Kanina mainit.
Lumamig na yung katawan mo eh.
Ay.
Maubos mo lang yan. Hanggang hapunan hindi ka makakain.
Ah, kabusog din, no? Nabusog na rin ako.
Puno ba naman?